Mga kasushi, luto na ang ating kinamatisang manok. Nasaan ang San Marino? Yun. Tayo ng manok. Halagang 100.
Pahingi ng ano, lagayan.
Husband, I will cook for you today. You're excited? Kinamatisang manok? Let's cook! Guys, gagamitin na namin ang regalo sa amin. Get the lutuan. Woo!
Ah, magaan lang yun.
Uy, may small? <laughs> May. Gagamitin na namin ang kawali. Kawali. Oh. <laughs> Ang laki.
Ano gagawin natin to?
Ang ganda. Thank you po sa inyong regalo. Guys, sinong hindi gaganahan dyan magluto sa aming bagong lutuan? Ready na ako magluto. Yehey! Kompleto. Guys, ako ulit ang magluluto. Puregold. Pure Gold. Tayo ng manok, 109 to. Parang 89 something. Adobo natin tomorrow. Wow, ang laki ng luya, mahal! Kamatis! Prepare muna natin. Ang aking mga ingredients, hiwain muna natin.
Iniwan ko yung sibuyas. Dapat last pala yun.
Nahiwa na natin ang mga ingredients. Let's cook! Bilisan na natin. Ang bango. Kamatis. Ayan. Ang chicken. The chicken. Haluin natin. Guys, maglalagay pala tayo ng chicken cubes. Ayan. It's, ano na, boiling. Wow! Ang bango! Dagdagan natin ng tubig. Tingnan natin yung mga patatas. Dagdag na gulay.
Mahal, tikman. Kamatisan.
Sarap.
Malagyan mo ng gulay. Mga kasushi, luto na ang ating kinamatisang manok. Kakain na kami. Malagyan ng gulay. You like it, my love?
Sarap.
Yeah, may gustuhan. Bagong gupit pala yan.